Kamusta kayo mga ka-road trip? Minsan naman nating pasyalan ang Kapatagan. Naranasan niyo na rin bang tumambay sa ganitong lugar? Hindi ba't napakasarap sa pakiramdam? May sariwang hangin, huni ng mga ibon, at pagaspas ng mga dahon ng puno. Dito rin minsan nananalagi ang mga iba't ibang uri ng klase ng ibon. Galing sa hilagang parte ng ating mundo tuwing panahon ng taglamig. Tinawag itong Sanctuary of a Thousand Migratory Birds. Ito ang Candaba, Pampanga. Kaya tara, subukan naman natin siyang pasyalan. Kaya let's go!
Kamusta kayo mga brother? Mga ka-road trip? Ah, nandito ako ngayon sa F. Viola Highway. Bale, um, kagigising ko lang actually after lunch. Tapos, nung kumain ako, parang napag-isipan ko mag road trip biglaan. Kasi na-miss ko talaga road trip eh. Ah, rest day ko ngayon, so sinasamantala ko yung pagkata- pagkakataon, sinilip ko yung <laughs> bintana namin. Tapos akala ko ah, uulan. Pero hindi naman pala. Uh, so kung hindi ka talaga lalabas, hindi mo talaga malalaman eh. So kung hindi mo susubukan at titingnan, hindi mo malalaman. So ito ko ngayon sa may uh, F. Viola Highway. Uh, wala akong target destination actually. Ang balak ko lang talaga mag road trip. So wala akong plano kahit saan pumunta, basta kung saan lang ako ano, ah, parang kung saan maisipan. Pag sinabi ng isip kong liliko, liliko ako. Pag sinabing diretso, dediretso ako.
So dito hihinto ako dito sa may parteng yung pag umaliwalas na dito sa may Viola Highway kasi marami pang ano rito eh, dumadaan dito, medyo may mga sukal pa. So pag medyo dun sa may clear ang ito to, may, medyo maganda rito. Tapos may mga parteng akasya, baka pahinga muna ako ng kaunti lang. So umalis ako ng bahay ah mag uh, three P M Actually advance to ng ano eh, ng twenty minutes. So mga ano pa lang to, I think nasa three forty-seven. At tama, three forty-seven P M, mga ganon. So magpo four P M na. Ito yung kahabaan ng Viola Highway. Bali ang labas nito sa may bypass road na ng Plaridel. So hindi na ako nagbayan-bayan dun sa may ah, Bustos. Ah, ito, ganitong sitwasyon. Ayan, oh, lubak-lubak. <laughs> So abangan nyo hanggang mamaya kung saan ako pupunta. Ito yung literal na biglaang road trip. Pero sigurado ko yung pupunta ako baka ma-enjoy nyo rin. Maganda rin naman dun. Pero ang ganda mag ano rito, oh. Parang ang sarap magtambay. Ah, oh. Ang ganda oh. Ang ganda ng sinag ng araw ngayon. Naswertehan ko yung paglabas ko ah. Yan lang. Yan lang ang ano dito. Ayan oh, may mga parte na ganyan. Kaya minsan magugulat ka, akala mo diretso ka na, yung pala may lubak pa pala dun. Kaya medyo ingat lang pagka yung iba dumadaan dito. Pero may update dito, dun sa may parte doon, sa may gawi doon sa may unahan, gawa na. Yung dating durog-durog doon, nagawa na ngayon. Kaya kahit pa paano medyo umayos yung sa may pa. Ito lang sa may parteng gitna na to. Itong gawing papunta naman ng ano, Angat, yung pabalik, ano siya, durog-durog. So ayan, oh, parang ganyan, no. Ayan, so kung naka four wheels ka, medyo ingat lang. Talaga baka mabengkongan ka ng mga ng bags mo rito. Pero maganda rito sa lugar na to, ayan oh, tumutubo na yung mga palay nila. Ay, gaganda lang oh. Sarap. Sarap pagmasdan ng paligid. Oh, ang ganda. Ah, haba na to hanggang sa may bypass road na to ng Plaridel, oh.
Ah, alam ko na. Dito tayo dada, ano, pupunta sa Candaba. Yan, kanan tayo dito sa Kapihan. Yan, kakaliwa tayo dyan sa may San Roque. Simbahan na to ng San Roque. So, kakaliwa tayo dyan. Papunta ng Candaba to. So, i-, ang mangyari, iwas ka na sa Baliwag mismo. Sa may Baliwag proper. Sa may crossing. Matraffic pa kasi dun. Ang mali ko lang, nakalimutan ko magpagasolina. Dahil one bar na lang tayo. Pero okay lang. Kaya pa yan. Wala naman sigurong fifty kilometer itong binabaybay natin. Paglabas ko na lang dun mismo, dun ako magpapakarga. Maliit nga lang yung kalsada rito, kaya uh, medyo masikip. So pag overtake ka, timingan din. Kasi yung mga curve dito, medyo blind spot. May mga pader kasi. So overtake ako na to. Kahit pa isa-isa lang, okay lang. Oh, katulad doon. <laughs> May hams pala. Asfalto na pala to. Oh, may tuta. Na-asfalto na pala tong area na to. Kaya makinis na. Oh, sarap. Masarap ng patakbuhan, no? Piga-piga ka lang konti. Alang, daming aso. Sakto lang pala yung alis natin sa bahay. Maaabutan natin yung paglubog ng araw. Pagdating natin sa may Candaba, tatambay tayo dun. Oh, sarap mag road trip pagka ganyan. Thank you, Lord. Thank you talaga. Nakaranas na naman ako ng ganito.
Sarap. Ang ganda na ng tubo ng ano oh. Ng palay oh. Aanihin siguro to mga buwan ng October, November. Oh, ang ganda no. Kabila oh, ayan oh. Ganda lang. Pansumalok, San Rafael, Bulacan. Diba? Ang ganda oh, dream house. Yung bahay ko okay lang. Talagang panalo na ako sa ganyan. Pangarap ko yung mga ganun. Tapos nakatira ka sa ganito. May ganun kang bahay. Ah, tapos ang harapan mo ganito, ganyan. Diba? Napakasarap. Sarap sa pakiramdam. Habang nagkakape ka, nakatingin ka sa ganyan. Oh, diba no? Kaya kung tutuusin, maswerte pa nga yung mga nakatira sa ganito. At merong motor sa likod ko, hindi ko alam kung sino. Parang kumpare ko. <laughs> Kamukha. <laughs> Kamukha mo, Pre Enrico, kala ko ikaw yun. <laughs> Ayun no. Naka-A D B din na kulay itim. Pero nakilala ko yung helmet eh. Hindi ka nag, hindi ka nag-helmet ng ganyan. May sarili kang brand eh. Pero pare, kamukhang setup mo, oh. Parang setup mo to. <laughs> Akala ko ikaw. Shoutout nga pala sa'yo, pre. <laughs> Akala ko sasama ka ngayon. Ang hirap mo nang i-invite. Welcome to Pampanga na. Ah, pre, ingat ka sa trabaho mo ha. At ako'y mag-enjoy muna, ikaw. <laughs> Akala ko talaga ikaw, pre Enrico. Oh. <laughs> Kamukha mo. Kamukha mo pati get up. Parang ikaw. Ikaw na ikaw. Oh, helmet lang nagkaiba eh, oh. <laughs> Oh, teka, baka magkalimutan. Kailangan ko pala magpagas. Mamaya maya, siguro. Pag nakakita ko ng gasoline station, ito muna ako. Ayos na. At nakapagkarga na tayo. Oh, full tank ulit. Naka one hundred thirty-four kilometer. Bago ko ulit mag full tank. one hundred forty-five pesos yung kinarga ko eh.
Pero mayroon pang space yun, hindi ko siya pinaapaw. one hundred forty-five na yun, makakauwi na ako. Makakapasok pa ako. Oh, Manila. Hmm. Ay nga pala guys, sa mga nakakapanood ng video ko, minsan yung itong camera ko minsan naalog eh. Kung mapapansin nyo, minsan nawawala yung stability niya, yung gyro sensor. Minsan na-off siya. So pag nalolobat pala tong action cam ko, bumabalik siya sa sa factory setting, nagre-restore siya. So anong nangyari? Nagiging maalog yung video. Tapos yung volume ng audio humihina. Naka-settings kasi ako sa ten, so sa pinaka-maximum. So pag nagre-restore factory setting, bumabalik siya sa seven. Tapos yung gyro sensor niya nag-o-off. So tendency pag nag-off siya, aalog-alog. Pasensya na kayo guys kasi ano nga, uh, luma na tong action cam na ginagamit ko. Pero once na kumikita na tayo, talagang pag-iipunan ko, papalit din tayo ng action camera, yung mas malinaw na. Sa ngayon kasi meron pa tayong mga pinapriority kaya hindi ko siya inuuna eh. So andito na tayo sa may malapit sa food park ng Candaba. Ang ganda rito, ganda rito guys, ang ganda magtambay dito. Sarap magkape-kape dito. Pagka umaga rito, makikita mo ang dami nagbabike or nagja-jogging. Yung mahaba na kalsada na yan hanggang dun sa may papunta ng Santa Ana, Pampanga. Malaki-laki rin tong Candaba eh. Actually, sa kabila naman, San Luis, Pampanga naman yun. So ito naman yung sa Candaba. Mas malawak yung matatanaw mo rito. Diba? Ang ganda oh. Saka sarap ng hangin. Parang mangilan-ngilan lang ang ano ah, meron ngayon dito sa food park.
So yun na lang, yun na yung Candaba Food Park. Ang, ang unti naman. At ang haba-haba nun. So dahil siguro tag-ulan. Pero linggo ngayon eh. Ang alam ko madami ngayon yan eh. Ayun yung minsan nakita ko sa vlog. Ang dami-dami nun, haba-haba. Pero siguro dahil tag-ulan, medyo limitado lang yung mga ano, hindi naman limitado, baka wala gaano talaga nagtitinda ngayon. Ano kaya pa tayo pwede magstay dito? Pwede kaya tayo dito magstay? Pwede kaya tayo umupo dito? Dito tayo magpa testing ng ating ano. Dito tayo magpahinga.
Yan, okay na guys. At naka road trip na tayo. At baka abutan pa tayo ng ulan. Ayan, oh, nagbubuo na naman yung kalangitan ng mga ulap. So, paano guys? See you on the next video. Uh, baka sa susunod ulit, mag road trip na naman tayo. Basta may pagkakataon, pag rest day, mag road trip. At ako'y uwi na. Tapos na uli ang saya. At ito. At nagbubuo na naman yung kalangitan, no? Ayan, oh. Hmm? Uulan yan, uulan yan. At sana hindi ako abutan sa pag-uwi ko. No, may nagtayo pala ng shrine dito. So, paano guys? See you on my next road trip uli. Sana magkita-kita uli tayo sa susunod na road trip. So kapag rest day, mag road trip. Bye guys, bye bye. See you ulit.